<laughs> Ayun lang sagot ko, Kasosyo Erwin. Stop ko na muna doon.
Okay. Thank you, thank you, Kasosyo Arvin. Napakagaling nung input na yun. Isang sagot lang pero tapos na yung forum. <laughs> Kumbaga tapos na.
Tapos na yung usapan.
<laughs>
<laughs> Tapos na.
Ayun, kaya pala, no, maisingit ko lang.
Tapos na, boxing.
<chuckles>
Maisingit ko lang. Kaya full support ako sa Batang Balintawak. Kasi yung negosyong tinatayo nyo, ginagawa nyo, nakikitaan ko yan ng future na kayo ang pwedeng magtrabaho na i-standardize ang output ng mga farmers natin. Kayo ang mag-demand, tumulong sa kanila na dapat ang patatas pantay-pantay ang sukat. Dapat ang sili pantay-pantay ang kulay. Kayo ang pwedeng tumulong sa kanila magpaliwanag kung gaano kahalaga yon. Hindi lang magtanim na magtanim. Dapat pantay-pantay kasi ang large na quantity ng order ng mga agri-products eh mga negosyo. Eh ang negosyo, lagi ko sinasabi, pag hindi ka standard, hindi ka consistent, hindi ka magiging malupit na negosyo. Kaya ang Batang Balintawak, pinagdadasal ko na matuloy-tuloy niya, maging profitable talaga, maging sobrang profitable ang Batang Balintawak para tayo, kayo makapag-invest, para maging standard ang mga farmers natin. Dalawa kasi ang solution para maging standard ang output ng mga agricult- mga agricultural sector natin. Number one, kaalaman, syempre. Kailangan nila maintindihan ang kahalagahan ng pagiging standard at kung paano maging standard. At pangalawa, equipment. Mahirap maging standard kung aasa tayo sa bawat kamay lang natin. Para maging standard ang output, mainam na equip na equipment ang tumatrabaho kasi mas standard yung makina, syempre. Yan ang dalawang nakikitaan ko. Walang problema sa bibili. Ang problema, wala makapag-provide nung gustong bilhin ng mga negosyo, negosyanteng Pilipino dito na may mga consumer na negosyo, consumer na kainan. Ilan ba? Sabihin na natin seventy... Hindi, ayoko na magsabi ng numero, wag na. Basta naiintindihan ko yung problema sa hindi standard at saka nakakalungkot na bibili ka na local, hindi mo pa magawang makabili local kasi nga hindi pantay-pantay ang sukat.
Ah, yun.
Okay, ayos na muna yon. Kaya God bless sa Batang Balintawak.
Actually, ano yan?
Yan.
Yang sinasabi ni Kasosyo Arvin, actually, ano, personal na problema din namin as ang kliyente namin is mga factories, restaurants, and mga commissaries na lahat sila nakadepende sa standard.
Hmm.
Standard na sukat, timbang, kulay, ah, klase, variety. Marami, ang mga restaurant kasi natin dito sa Pilipinas, uh, nakakalungkot man, halos ninety percent galing sa ibang bansa ang supplies. Yan yung pinakakatotohanan na nararanasan ng ano ng mga ng mga business owner dito, lalo na sa food industry. So, yan talaga yung ano, dinadasal din namin Kasosyo Arvin kung paano namin uh, maturuan na may standard and makapagbigay ng equipment sa sa susunod na panahon siguro pag may kakayanan na po ang Batang Balintawak na solusyonan yung issue na to.
Mm.
And yun, maraming salamat kasi ano na i-share mo dito sa forum na to na isang valuable na na ano na knowledge para sa lahat, sa lahat, sa farmer, sa supplier, sa client na yun, maging aware na, awareness na dapat maging standard na yung uh, agricultural sector natin na mag, ma, na matouch nila yung ano, yung farmers natin, ang itanim is standard. Yun, thank you, thank you, Associate Arvin. So, yung second question, uh, ibibigay natin kay Tita Tess Molina. Uh, Tita Tess.
Sige, ako magko-question.
<laughs>
Sige, thank you,
Yun.
Thank you.
uh, Erwin. At saka shout out ulit sa mga sa nanonood sa labas. At saka shout out sa Nova Town. Mag-order po kayo after this, ha?
Yun.
Mag-order na kayo.
Yun,
<laughs> Ready na po
<laughs>
standard yan.
yung order nyo.
<laughs>
Open po sila hanggang twelve o'clock.
Standard yan. <laughs>
Yes.
Napaka, napakalupit. Hindi po pa naman natitikman, ano? Pero yung staff namin na magsasabing napakasarap ng inyong ano, um, uh, dishes at saka mga menu. Napakasasarap. Na-experience namin yan at saka on nila pala.
Ayan, recipe yan nila, recipe yan ni Chef Jet Umali. Ang nagbigay ng standard sa amin.
Ayan, shout out kay, kay ano, kay uh, Chef Jet.
Chef Jet.
Oo, Jet pala.
<laughs>
<laughs> Sorry. Ito naman yung tanong ko kasi si Arvin, ano, na, na, nabanggit mo na lang din yung standardization ng uh, actual na yung output ng supplier, which is part ng ng farmers, ano.
Mm. Mm.
Pagka naman na-standardize, ang normally kasing issue ng mga, well, lahat na na-experience namin in terms to sa customer, ang unang tinatanong nila, karamihan, eh, magkano ba price?
Mm. Mm.
So actually, kung ikay malupit na ano, na, na sasabihin ko na, kung ikay yung chef na malupit, uh, talagang you're, you're not asking for how much it is.
Mm.
Bibilin mo yun kasi maibebenta mo ng magandang price. So ang karamihan ng mga customer namin, wala bang tawad?
Mm.
So magkano ba presyo nyo?
Mm.
Uh, kasi si ganito, mababang bigay namin, uh, mababa ang kuha namin dito.
Mm.
So nagtatanong sila parati kung magkano ang price. So ang una naming problema talaga, at napa, sumakit ang ulo namin dyan, uh, si Bert, si Saldi, si Erwin, at lahat ng Batang Balintawak team at ganun din sa forum, yung unang lumalabas na mga issue ng mga restaurant at saka ng customer, yung pricing.
Mm. Mm.
So, ano yung opinion mo na ma, uh, kasi nakakuha kami ng mga at least mga twelve na sa kabuuan ng bagsakan na, dyan mismo sa La Trinidad, dyan din sa N B A T, at saka dyan mismo sa uh, Balintawak na main uh, bagsakan.
Merong at least mga more than ten na klase ng pricing.
Mm-hmm.
Merong from retail, wholesale, at saka bulk.
Mm-hmm.
Pero may mga time na na-exploit ang pricing natin. So ano yung pwedeng sa, sa palagay mo na maging, ah, hindi naman solusyon, ano sa palagay mo ang pwede nating, ah, mai, ah, ah, ma- idea, ano ang idea mo para magkaroon na, ma- ma-prevent yung exploitation ng ano, ng pricing? Kasi yung iba talagang last year, na-, naramdaman natin yung pricing ng sibuyas ay halos ginto.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ano yung idea mo, Sosyo Arvin, sa ano, para ma-prevent ang exploitation ng ano, ng pricing, lalo na yung mga, ah, agricultural commodities sa Pilipinas?
Okay. Ah, thank you sa tanong na yan, Kasosyo Tess. Ah, lagi ko sinasabi, para magtagumpay ka, tayo, o ang ating bansa, apat na entity ang kailangan magduktong-duktong. Number one, yung entrepreneurship. Tayong mga enterprises. Number two, kailangan maduktong yan sa gobyerno. Number three, kailangan maduktong yan sa mga financial institutions o sa mga bangko. At number four, sa masa, sa karamihan ng mga tao. Kailangan magduktong-duktong yung apat na yan. Yan kasing problema sa pricing natin. Nasa ilalim pa rin kasi tayo ng hindi competent yung governing body ng Pilipinas. Kasi kailangan may mag-go-govern talaga. Kaya nga tayo bansa eh. Kasi kailangan may nag-go-govern. Kailangan yung gobyerno ma-implement ng maayos yung mga bagay-bagay tulad ng hoarding. Kapag minanipulate mo ang presyo ng isang produkto, bawal yun sa batas. Kasi sa supply and demand, pag nagtago ka ng supply, tataas ang presyo. Tapos linabas mo bigla, binenta mo ng mahal, lamang yung gumawa ng hoarding. Kaya bawal ang hoarding. Sino ba makakapigil ng pag-hoard? Wala namang mag-go-govern yan kung hindi. Siyempre, gobyerno. Hindi ko sinasabing gobyerno ang mali. Sinasabi ko lang, hindi natin masosolve yun kasi kailangan natin ng katuwang ng gobyerno. Hindi ako nagtuturo ng solusyon. May solusyon ako dyan personal, kahit hindi kailangan ng gobyerno. Ano yun? Walang makakatalo sa kalidad ng produkto ng isang supplier. Kahit pa sabihin nyo na, ah, mas mababa itong presyo ng kalaban ko, o kaya mas tumaas na, hindi na mabili ng hindi na mabili ng customer natin. Kapag naman tayo ay supplier na naiintindihan natin ang customer natin, sa atin at sa atin yan bibili. Sino ba naapektuhan ng mga tumaas ang presyo sa sibuyas? Kung tutuusin naman, hindi naman talaga yung mga supplier ng Batang Balintawak ng mga negosyante. Ang pinaka nasaktan talaga dyan, yung household. Eh pwede naman sila magtipid. Ang problema, pag tumaas ang presyo ng isang supply, Pwede naman mag-demand ang mga negosyo na magtaas ng presyo kasi maintindihan naman nila na tumaas ang sibuyas. Yun nga lang, maapektuhan yung tinatawag kong masa. Dahil yan sa hindi stabilize yung ating governing body. Oo, nagtatrabaho sila. Saludo na ako doon. Nagtatrabaho ang ating gobyerno. Naniniwala naman tayo doon, di ba? Pero kung may out, may pangyayari na ganun, may mali sa takbo ng ekonomiya kasi failure ng economic strategy yun eh. Kung bakit bigla may nag-spike na supply. Failure yun. Ang mga ekonomista kasi, pinoporsee nila yung future ng ekonomiya para hindi magkaroon ng fluctuation na gano'n, hindi magkaroon ng irregular, irregularities. Pag nagkaroon ng irregularities ang supply, apektado ang pambili ng masang Pilipino at saka pagbebenta ng mga negosyo. Ah, magtuturo tayo, kasalanan ng mga ekonomista yan. O, nandoon na tayo, may, may ibang may kasalanan. Pero tayo nandito sa entrepreneurship. Tayo nandito, tayong kayang gumawa ng paraan. Paano? Paano tayo gagawa ng paraan? Tulad ng ginagawa nyo, Batang Balintawak. Kasi kung mabuti ang nasa gitna, kung mabuti ang puso ng mga middleman, walang mag-hoard. Kung ang Batang Balintawak ang gigitna, naniniwala ako, hindi kayo mag-hoard. Kaya kailangan ng negosyong mabubuting ang mga namumuno. Kailangan mabuti ang may-ari ng mga malalaking negosyo dito sa Pilipinas para hindi magkaroon ng irregularities, kasi tuwing may irregularities ang ekonomiya, tulad ng pag-spike ng presyo o may nawawalang supply, walang makuwanan, bigas man yan, sili man yan, kung ano man yan, kung mabuti ang nasa gitna, yung middleman na tinatawag, hindi magkakaroon ng ganun. Kaso pag salbahe yung nasa gitna, nakakita sila ng oportunidad, kaduktong dun sa mga kasagwat nila kung saan mang ibang entity, tulad ng entity ng governing body at saka ng financial institutions, pag nagsagwatan yan, ang magbabayad, yung masang Pilipino, yung masa, yung karamihan. Sino susolve niyan? Kaya entrepreneur ang pag-asa ng Pilipinas. Bakit? Kasi basta mabuti ang mga negosyanteng Pilipino, yung mga entrepreneur talaga sa Pilipinas, walang control ang governing body at saka yung mga financial institu- institution para kontrolin yung supply. Bakit? Kasi it's dwell down naman sa morality ng isang may-ari eh. Morality nung namumuno. Pwede magkaipitan, oo. Kaya kapag mag-isa ka lang na nandoon sa tuktok at inipit ka ng governing body at saka ng financial institutions, wala kang magagawa kung hindi sumunod sa scheme nila. Kaya ang dalangin ko, dumami tayong tunay na negosyanteng Pilipino kasi hindi na nila tayo maiipit sa gilid. Basta mabuti tayo, alam natin ang pakay natin, hindi mahirapan yung ikaapat na entity, which is yung masang Pilipino, susundin natin yung tama, kung ano yung mabuti.
Malaking problema ang presyo sa raw material kasi commodity yan eh. Hindi yan finished product. Ang mga raw material tulad ng sibuyas, bigas, sili, yung mga yan, commodity yan. Kumikita yan sa arbitrage ng presyo kung, ke- kung kailan at magkano mo binili at kung kailan at kung magkano mo ibebenta. Doon sila kumikita. Wala ka namang idadagdag talagang malupit sa commodity. Bigas is bigas. Ang magdadagdag ng, ng lupit dyan, pag ginawa mo ng yang chow. Kaso, sino naglalagay ng value na yon? Yung mga entrepreneur na yon. Yung naggagawa ng value sa mga raw materials. Kaso kung is, isa kang trader, isa kang supply chain, supply chain ng negosyo mo, ang magagawa mo lang talaga para tumaas yung presyo, para mapalupit yung commodity mo, eh pataasin yung presyo sa pamamagitan ng kung anong magic ang gagawin mo. Hindi kasi nila iniisip na kaya nilang pataasin yung presyo ng binebenta nilang commodity basta pagpantay-pantayin nyo. Kaso ang utak nila busy kung paano iipitin yung supply, paano itatago sa warehouse. Doon sila busy, yung utak nila. Matatalino sila, kaso busy sila kung paano papataasin ang presyo ng wala nadadagdag na value sa produkto. Pwes wag, kayo, wag sila mag-focus na pataasin yung presyo ng walang nadagdag na value dun sa, sa raw mats. Kasi may pwede silang gawin para tumaas yung presyo. Paano? Pagpantay-pantayin nyo, yun lang, wala nang iba. Kasi mga restaurant dito sa Pilipinas, handang bumili ng mas mahal sa ibang bansa for the sake lang na pantay-pantay yung output, pantay-pantay yung supply. Kaya yung mga trader na bumibili ng murang supply, binebenta ng mahal, kung gusto pa nilang pataasin yung presyo, kahit magtae sila ng dugo, hindi tataas yung presyo nun. Yun nga lang, gagawa sila ng magic, itatago nila yon para pag gumana ang law of supply and demand, tataas ang presyo, saka nila ibebenta. Manipulation ng market yun. Mali yun, labag yun sa batas. Pero, kung meron silang internal or personal profit doon, syempre, gagawa sila ng paraan para ma-execute yun. Eh, yun lang yung magagawa nila para lumupit yung produkto eh. Itago at pataasin yung presyo ng wala nang dadagdag na value. Pwedeng pataasin ang presyo ng isang produkto. Walang masama magbenta ng mahal. Pero make it sure na may malupit kayong ginawa. Hindi ko sinasabing taasan ang presyo ng benta nyo for the sake na taasan yung presyo. Hindi ganun yun. Tataasan nyo yung presyo ng benta nyo kasi may dinagdag kayong malupit dun sa produkto. Malaking pinagkaiba nun. Ang mali, ang scam, ang katarantaduhan, eh yung tinaasan mo yung presyo ng isang produkto pero wala namang value nadagdag. Minanipulate lang yung merkado. Yun yung masama. Yun yung bawal. At kung hindi aandar ng maayos ang governing body na magpapacilitate ng hindi dapat ganyan, wala tayong magagawa. Kasi napakalaking problema ng presyo.
Kaya ang Batang Balintawak ang isang may tsansang mag-solve niyan. Dapat pumosisyon ang mga mabubuting negosyanteng Pilipino doon sa gitna. Kaya lagi kong pinag sinasabi na galingan nyo kung anong negosyo ngay- nyo ngayon. Kasi hindi pwedeng ako lang yung nandoon sa tuktok. Hindi lang isa, dalawa dapat yung kasosyong nandun sa tuktok. Tataob tayo doon. Kailangan marami tayo. Mas mahirap tayo patumbahin kung madami tayong mabubuting negosyanteng Pilipino na nagtatrabaho para sa kapakanan nung ikaapat na entity, yung masang Pilipino. Hindi yung pampersonal lang. O, stop na muna dyan. Ah, buti na naman akong dalawang oras eh.
<laughs>
Hindi ko naman live to eh. Kaya i-stop ko yung sarili ko. <laughs> Ayos!
<chuckles> Maraming salamat, Kasosyo Arvin.